One time, the new Filipino time, alas 4:28 na sa kabuntagon na. Di na to gayon pa. Aritas ato mga detalye ning atong mga balita karong butaga.
Larga! Brigada!
Atong sugdan ay usa ka lalaking nakasaksi og gidudahang nagmarites. O na, pangundang na mog marites niya kay magdinunggabay na hinuon mo diha.
Ngano man Pero ngano man pod?
Kuyawan taning balita, Brigadang Roro. Gidudahan kuno siya nga nagmarites, mga kabrigada, sa paghimo og milagro sa usa ka labasera nga og isda, no, mangisda ay ni siya, Brigadang Roro.
Oh, manindahay og
Og kapuyo ni ining maong labasera. O sa kasagingan kuno sila naghimog milagro. Ah, grabe sa kadakog halin aning iyang isda adto ra gyud sila sa kasagingan. Awa, oy, lalaki nga nakasaksi gidudahang nagmarites gidunggab oy. Wa siguro ni kaantos ba kani laging maghimo-himo kag istorya, Brigadang Ro. Wa gina siya hinungdan ug man na siya ugat sa inyong panag-away, man na siya ugat sa hinungdan nganong maglalis ng tibuok kalibutan tungod aning mga marites nga dako. Himo tang gobyerno ko ano anti-marites law ba?
Ayaw, sad. Ayaw, sad.
Daghanan siguro
Wa tay makuha nga impormasyon.
Daghan siguro kay magkaya maghuot sila sa prisuhan.
Pila ko mag-una siguro ta. <laughs>
Anti-marites law kuyawa no. Anti ako'y mudagag presidente po Brigadang Ro.
Alala. Ayaw, ayaw, ana ba?
Anti-marites law. Dili na ako ipaagig lower house ug upper house. Ako diretso na ko.
Lahos?
Di ang di mo butar sa akong balaod nga anti-marites law akong panaktakon sa akong administrasyon. Sige, ato i-check Brigadang Alan Tangcawan alang sa dugang detalye. Brigadang Alan, i-brigada mo.
Brigada Live Live Report.
Nakaangkon og mga samat sa kalawasan og nalandik sa tambalanan human dunggaban ni alias Max ang usa ka lalaki nga nagbaktas dihang padong mo pauli sa iyang Pinoyanan sa sitio Lower Giwanon, Barangay Poblacion, Compostela, Cebu. Nahitabo alas 8:30 sa gabi, Martes, Mayo 28, tuig 2024. Ang biktima giila nga si Jerome Bubo Lobitania, 40 anyos, dunay kapuyo og residente sa sitio Lower Giwanon, Barangay Poblacion, lungsod sa Compostela, daling gidala sa Danao City Provincial Hospital. Hinuon luwas ra sa makuyaw nga kahimtang. Giila ang nanunggab nga suspetsado mao si Maximo Dabalos Jr. alias Max, hingkod ang pangidaron, dunay kapuyo, residente sa sitio Sapak, Barangay Poblacion, lungsod sa Compostela, Cebu. Base sa pasio ng investigasyon sa kapulisan sa lungsod sa Compostela, gibabagan sa suspetsado ang biktima samtang kini naglakaw padung sa Pinoyanan. Sa walay igong rason, kalit na nunggab si Dabalos kang Lubitanya sa nagkadai ang parte sa kalawasan. Man sa pagpanunggab, misibat pahilayo sa maong dapit. Sa nakuha nga kasayuran sa Brigada News FM Cebu, mitugan ang biktima ngadto sa kapulisan sa dili pa lang dugay nga hitabo. Nakitaan sa biktima ang suspetsado.
Uban sa kapuyo nga labasira og isda nga naghilawas sa kasagingan. Hinuon giklaro sa biktima nga wa matuyo nga nahayagan sa iyang gidala nga flashlight nga mao'y gisuga samtang nagbaktas padong mo pauli sa gipuy-an. Gituan nga gidudahan sa suspetsado ang biktima nga mao'y nagmarite sa hitabo nga may resulta sa pagpanunggab sa suspetsado ngadto sa biktima. Padayon ang Compostela Municipal Police Station sa ilang follow-up operation alang sa pagsikop sa suspect. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Alan Tangcawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.
Larga! Brigada!
Siya pa no'y nihuno ng dunggaban man yo. Wa gito'y sa Brigadang Ro, nagplaspat-spatre sa flashlight.
Agi ra Naagi ra man siya.
Agi ra unta. Kani pong nagkuan, nag-flashlight flashlight, nakabaraw po ni padong na unta to. Mao na unta to ni utong na gyud maayo, mga kabrigada, sa diyang sus. Na flashlightan man, naspatan man. Ah, gidunggab no.
Ay, ay. La, rito sa laing bahing balita.
Klaro ni balita ay. Ato pa gyud kasagingan nakita nagalampur na siya.
Ngano man pod mo sa puta na nganong didto man pod oy nga naghimog katalagman.
Mao na diya.